So what's up mga amigos? So welcome back sa ating munting channel. So for today's video ay uh, ako ipakita ninyo akong mga kuha ganiha. Pero wala lang ko ka-video, pasensya na mo kayo, wala ko ka-video dito sa dagat kay uh, medyo lain-lain mo gud ang panahon, gaulan-ulan, unya cellphone ra mo gud akong gamit. So mahadlok ko nga mabasa or maha mahagbong nga akong cellphone. So mao din akong mga nakuha. So ako ipakita ninyo akong mga kuha. So, dara akong kuha.
Wow. Ipule.
Dara.
Mm.
So, mao din tanan akong mga kuha. So, di atay kuha nga danggit. So, di atay kuha nga danggit. Da danggit. Di po tay mga nukos. Ug di po ko'y kuha nga nukos nga dako. So, dara. So, libre na gyud sad-an.
Mm.
Basta magkugi lang kita sa hunasan. So, mao ni tanan no. Ug di po tay mga buko-buko kung tawagon sa mga or cuttlefish. Dira. Ya, ang ato ang nukos nga dagko. So bali mga kuan din kabuk nukos akong nakuha. So dara. So atong ubang nukos nga dara. So dara.
Bagyan dahil na. Atal na. Nagka.
Og
Diba, diba?
sa atong ubang nukos dara. So dara akong mga kuha nga nukos. So sud-an na jud. Sa maningkamot lang gyud ta. So medyo hangin-hangin lang gyud ganiha maong mao ra ni among nakuha.
Hmm.
Ug di abot tay mga kuano, mga buko-buko o mga danggit. So dira mga danggit.
Daghan lilo sinana.
Dira. So ubay-ubay pa tag kuhang danggit. Mga upat ka buok. So daghang salamat. Ah, uh, ugma lang siguro nako lutoon kay uh, para namin sud-an ugma pohon. So please like, share and follow. Uh, paki-follow ang akong page. Daghang kayong salamat. Ug ang ako pong YouTube channel, paki-subscribe and uh, paki-hit ang bell notification icon para palagi kayong updated sa mga bago kong video. So daghang salamat. So tara. So um, okay.
Bohol, ang among paraiso, ang gipasigarbo namong Pinoyanan, ug yutang natawhan. Bohol, Ang among paraiso. Bisan og asa pa man ako moadto, mupauli jud ko nimo. Ang among paraiso sa ikapito nga rehiyon, ang isla sa Bohol nga dagaya sa nindot nga talanawon. Gipangdaog giamuma sukad sa unang panahon, maong malinawon ug malipayon ang mga Bol-anon. Sa dagat ug kabukiran, sa patag ug katubigan, maoy gasagikan sa kahitasan alang sa panginabuhian. Mahigalaon ang katawhan, nagamuma sa kinaiyahan. Hangtod sa sunod pang mga henerasyon, dili ka na mo pasagdan. Bohol, ang among paraiso, ang gipasigarbo namong Pinoyanan, ug yutang natawhan. Bohol, ang among paraiso.